Good morning! Welcome or welcome back dito sa page natin. My name is Professor Excel and today pag-uusapan natin ang tungkol sa relative and absolute cell referencing. No? Now, ano nga pala yung ano, uh, cell referencing? Ito yung pagpili natin o formula ng pagpili natin ng ibang cells. For example, dito sa example natin, tinotal natin yung laman ng B five, B five, B six, and B seven. Ibig sabihin, uh, ni-reference natin yung laman or kung ano man yung nasa loob ng B five, B six, tsaka B seven. For example, kapag gagawin natin itong one, mabab- mababago yung total natin. Yun ang cell referencing. Now, ano ang pinagkaiba ng relative and absolute cell referencing? Kapag relative cell reference, tatakbo yung, yung formula mo depende kung saan mo nilagay. Like for example, dito, nakalagay yung formula natin sa B eight. Ang reference natin, five, B five, B six, and B seven. Kapag kinopy natin to and nilagay natin one cell down, and pinaste natin, Control V, makikita natin na yung reference niya, B five, B six, and B seven, tatakbo siya ng B six, B seven, and B eight. Yung pinagkaiba, natanggal si B five. Ito ay dahil bumaba tayo ng isang cell from the original, yung kinopyahan natin, yung B eight, kinopy natin and bumaba tayo ng one cell. Kaya yung formula niya ay bumaba din ng one cell. So, B five, B six, B seven, naging B six, B seven, B eight. Bumaba ng one cell kasi bumaba tayo ng one cell. For example, i-copy natin to and bababa tayo ng tatlong cells. Ang kinopya niya naman is from B five, B six, B seven, naging B eight, B nine, B ten. Since bumaba tayo ng tatlong cells, From, from here, one, two, three, yung formula natin, bumaba din ng tatlong cells. From here, one, two, three. Kaya yung umpisa ng formula natin is B eight na. Yun yung relative referencing. Ano naman yung absolute referencing? Kinopya natin, for example, ito. Uh, tignan, na, tignan natin. Uh, B six, B five, B six, B seven. Pag kinopya natin to and punta tayo one cell sa kanan, ay paste natin. Ayan. So, nakikita nyo from B five, B six, B seven, naging C five, C six, C seven. Bakit hindi nagbago yung row? Kasi ang ginawa lang natin is from the original cell na B eight, kinopy-paste natin one cell sa kanan. Kaya from B, naging C. Now, ano nga ba yung absolute referencing? For example, gusto natin itong i-copy and i-paste dito na hindi nababago yung formula natin. So, kumbaga gusto natin na ito pa ding C five, C six, and C seven ang i-add niya. Ang absolute referencing ay gagamit tayo ng dollar sign. Kapag may dollar sign, ibig sabihin ayaw natin na gumalaw yung formula kahit saan tayo o kahit saan natin i-paste. So for this, ginawa nating absolute reference si column C. Magkaiba yung reference ng column at saka ng row. Sa ganito example, tanggalin muna natin yung dalawa para makita natin. Sa ganito example, ibig sabihin nito, gusto natin na aya na wag gumalaw si column C. But, pwedeng gumalaw si row five. Subukan natin. Ayan. three hundred fifty kasi ito yung reference niya. Pag i-copy natin to and i-paste natin dito, ang lalabas ay one five. So, from here na, uh, C five, yung C natin o yung column natin ay absolute, but yung row natin is relative. Pag bumaba tayo, i-copy natin and bumaba tayo one row down, kaya yung ni-reference niya ay uh, since one row yung binaba natin and ang row dito ay hindi naman naka-absolute, kaya siya bumaba din ng one row. Now, what if From here, copy natin and punta tayo ng column G and i-paste natin. Mapapansin nyo na hindi lumipat sa G yung formula natin dahil naka-absolute si C or yung column C natin. Malalaman mo absolute kasi may dollar sign. Now, kapag absolute referencing, hindi gagalaw si formula kahit saan mo pa siya ilagay. Kaya kahit nilipat natin siya sa column G, ay nireference niya pa rin si column C. Now, for example, i-reference din natin si row five. Lagyan natin dito ng dollar sign. Ibig sabihin nito, naka-absolute reference na both column and row natin. So, for example, i-copy natin to, ilagay natin sa baba. Pansinin na hindi na bago yung reference niya na C five. Ito ay dahil sinabihan natin si Excel na dapat absolute si column C and si column five. And si row five, sorry. Kaya kahit saan natin siya ilagay, eh, ang reference niya, column C, row five pa din. A simple trick for this one is pwede mong pindutin F four. Sa ganun ay mabago-bago mo yung reference niya. For example, ito, ito ay walang absolute reference, C five. Isang pindot ng F four magiging absolute reference both column and rows. Isa pang pindot, mawawala yung absolute reference sa column, row na lang yung maiiwan, and another pindot, si column lang yung absolute, si, uh, row ay hindi na absolute, and pag pinindot mo ulit, babalik siya sa original. So, tignan niyo sa inyo and i-try niyo i-, ano, i-explore yung relative and absolute referencing. Hanggang dito lang muna, hanggang sa muli. My name is Professor Excel. Good morning.